Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog, pag-uusapan natin naman si Jude Bacalso at ang Yulis, yung restaurant na Yulis Taste of Asia, yung sa Cebu, sa Ayala, Cebu, na kung saan ay uh, yung mga ganong klaseng mga restaurant or establishment na hindi pinapahalagahan yung mga empleyado nila na binabastos na ng mga tao na sinasabi nga nila na customers is always right. Pero hindi lahat ng pagkakataon na palaging tama ang mga customer. Kasi minsan din mga customer, may mga kasalanan din yan. Sila na yung umabuso sa, sa mga empleyado, which is dapat yung sa Yulis, uh, yung sa Yulis restaurant na kung saan nagtatrabaho yung waiter ay dapat talagang bigyan ng pansin o bigyan ng uh, kumbaga importansya yung kanilang effort, no? Dahil di natin alam talaga kung ano ang pinagdadaanan ng mga waiter, ng mga trabahante natin. Dapat lang pahalagahan gaya nung nangyari sa waiter na yon. Na yun nga, kumbaga dahil sa kas best friend o kasama or best friend daw niya, kakilala niya daw yung may-ari ng Yulis uh, restaurant na yon. Kaya mas kinampihan ng restaurant yung uh, si Jude Bacalso na Uh, member ng L G B T Q at saka yung may, ay, yung may-ari din daw ng uh, Yulis Restaurant ay member din ng L G B T. So kumbaga kilala niya, so kaya siguro mas pinaboran or mas mahalaga ang pagkakaibigan kaysa yung mga important, yung sa kahalagahan or kumbaga kaligtasan ng kanilang empleyado. So ganun talaga, na, napakaano talaga na minsan may mga kumpanya na mas pinapahalagan yung mga kaibigan kaysa sa yung mga taong nagtataguyod, naghihirap, nagpapakahirap sa kanilang kumpanya, sa kanilang negosyo, pero hindi binabigyan ng importansya. So yun, napaka, na, nakakalungkot lang na pangyayaring ganun, na parang pang, kumbaga nanindigan talaga ang restaurant na uh, mas kampi sila kay Jude Bacalso or kinakampihan nila yung nangyari or yung nangyari sa sa pagkakataon na yun na mas, yun nga, mas pabor pa sila sa ginawa ni Jude Bacalso na discrimination daw, discrimination daw yun, form of discrimination daw yung, yung ginawa ng waiter na pagtawag ng sir sa isang transgender o na misgendered lang or 'di ba? Kumbaga, 'di ba yun? Kumbaga siguro hindi naman intention. It's either intention siguro, kung intention siya na tawagin kang sir, na pa napa ano, na kumbaga tinitis niya ay mali talaga. Pero kung hindi naman, uh, kumbaga accidentally naman na pag nagtawag ng sir o hindi talaga intention, it's kumbaga pwede yun, acceptable yun, di ba? Kasi di naman di mo naman mapipilit ang lahat ng tao na na tawagin kang sir or tawagin kang ano, eh, yung yung itsura mo or alam naman natin ng tao na lalaki ka ba o lala, babae. So kumbaga it's all about respect lang. Kung hindi ka kayang kung hindi ka taw, hindi ka kayang tawagin bilang sir, respetuhin mo din kasi may mga paniniwala sila. Kumbaga hindi yun pa, hindi yun bastos. It's either bastos lang siya kung uh, intention or pinagtatawanan or alam mong uh, mali, di ba? Na parang intention niya talagang sabihin na tawagan kang sir. Pero sa sa pangyayaring yun, parang hindi naman sinasadya ng waiter. So so na, pinalaki lang ng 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 ano ni Jude Bacalso dahil nga yun, uh, nabastos siya. Sabi niya nabastos daw siya, tinawag siyang sir, eh babae daw siya. So let's see kung anong mangyayari dito. So abangan natin kung anong mga update. At saka sana magsalita natin yung waiter para malaman natin kung ano ang kanyang uh, side, para marinig din natin yung other side of the story. So yun lang po mga kautal. So please comment down below. Anong masasabi niyo sa video ito? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.